Aries, maging sigurista sa mga ikikilos at gagawin, lalo na sa pagpirma at desisyon at huwag kang iinom ng alak sa gabi para maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig sa magyabang na tao, may senyales na gusto lang magpasikat sa iyo at makuha lang sa iyo ng pera, at maging alerto sa paglalakad baka mahulugan ng kung ano kaya pag-iingat, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, dapat ay maging maunawain ka sa tahanan at maging sa trabaho nang makaiwas ka bad energy, at maging mas maramo ka ngayong araw, lalo na sa pera, na mas makakainam sa iyo ng iwas ka sa problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, maging maunawain ka sa pwedeng makausap, kung magiging maunawain ay makakaiwas ka sa gulo, at wala kang mapapasok na problema, at maging alerto ka sa paglalakad mo nang makaiwas ka sa sakit ng katawan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging mapanuri ka sa mga bagong makakausap at maging strikto ka, nang safe ang iyong pera at mahahalagang bagay, at umiwas ka muna sa mga half-cooked pagkain ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang na chismis lang ang alam dahil pwede kang makuha ng swerte, at maging maingat sa pagsisalita ngayong araw sa pamilya at mga kapatid, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, umiwas ka muna sumama sa mga kaibigan na mahilig magpaaya dahil gastos, at ibang tukso ang kayang makuha na talaga pwedeng magdulot ng problema, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, umiwas ka muna sa matagal na pagligo lalo na sa umaga, at dapat ka ring mademo sa pera kahit pa iyong mga kaibigan, at maging mapanuri ka sa bagong makakausap ng malayo ka sa bad energy. Ang signos na ayon sa kalikasan na pahiwatig na ayon na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kapamilya, at sa pagbibigay ng pera sa mga pamangkin, at umiwas ka muna sa mga seafoods ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, dapat kang maging alerto sa mga sasakyan ngayong araw, at laging pag-iingat sa sasabihin sa kampamilya, at laging manigurado ka sa mga madudulas at maiinit na bagay, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, mag-ingat ka kung ikaw ay bibiyahe, magdala ka ng gamot sa sakit ng tiyan at ulo, at umiwas ka sa paggasta ng pera pag malapit ng gumabi na malaking pera, dahil baka madalan ka pa ng biglaang paggasta, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, iwasan mong maging mabait ngayong araw sa ibang tao nang hindi ka madalaw ng kamalasan, at laging mag-ingat sa pagsasalita sa kapamilya lalo na sa mga magulang may maramdaming ugali sila ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.